Ikaw ba'y naghahanap ng isang staycation na nasa gitna ng kabundukan? Ito ipapakita nga natin. Nais nyo to. At tulad nga nito, ito'y makikita natin ng lubusan na ito'y kayang-kaya ng bulsa. Tulad ng mga kubo-kubo na yan, ito'y naghahalaga lamang ng five hundred pesos. Good for ten packs na. At tungkol naman sa mga pool nila, ito'y may tatlong pool. Tulad nga nito, ito yung pang, pang matanda. At ito namang dalawa na to, ito yung pambata. At yung ibang pasilidad naman, mayroon nagre-rate ng one thousand yung cabin nila. Good for four packs. Ang entrance naman pala dito, para malaman nyo, ito'y isandaan sa day tour. Sa gabi naman, two hundred pesos. At yung mga bata naman, depende naman sa laki nila o kaya sa edad, ito'y libre na. At ang kagandahan dito, yung mga pasilidad, tulad ng mga grill, ito'y libre rin. Tara, ikutin natin to. At yung tubig dito, ang kagandahan nito, gawa ng galing sa bukal. Kaya kahit malabo yung nasa ilog, doon sa cave o kaya sa kuweba, ang gagaling yung tubig. Tara! Ito nga yung kubo nga nila na halagang five hundred pesos. Kaya siguro para sa akin, kung halimbawa budget meal lang yung hanap, ito'y pwedeng pwede na. At pag peak season, ito'y overload na, ito'y pwede ka naman mag-tent dito. Yung tent naman nila ay nagre-rate ng five hundred pesos. Yun nga lang, kailangan pumunta ka rito yung hindi maulan. Napakalinaw ng tubig na galing nga sa kuweba yan. Yung mga upuan naman dito at lamesa, ito'y kasama na sa pwedeng gamitin. Ito naman yung kapaligiran nito. At pupuntahan pa natin yung ibang bahagi nito doon sa unahan. Maglagay ng mga kon dito, tent. At yung C R naman nila, ipapakita rin natin kung gaano kakomportable. Ito naman yung C R ng panlalaki. Ito'y comfort naman at malinis. Ito nakatiles naman to at malinis naman siya. Ganun din yung pambabae. Pag ganito, itong mga kabig na to, ito'y naghahalaga ng, pag hindi naman peak season, ito'y naghahalaga ng one thousand. Good for four, four packs na. At halimbawa naman peak, peak season, ito'y maghahalaga naman siya ng one five daw. Napapakita na natin yung model house nila. Ito'y naghahalaga ng one thousand ngayon dahil hindi naman peak season. Meron siyang foam, apat na unan, at apat katao nga yung kasya dito.
Ayun, isa pang pool, yun nga lang di nag-ooperate ngayon dahil maulan nga. Ito naman yung pinakang counter nila na pwede kang umorder dito ng kung ano man yung pangangailangan mo tulad ng mga kape o ano man. Meron naman sila. Pero ang pinakamaganda rito, bago ka pumunta rito, magdala ka na ng anumang gamit mo o pangangailangan mo. Dahil dito malayo yung tindahan, kaya kailangan kumpleto ka na, yung lalo-lalo na sa pagkain. Ito yung wala nang charge sa mga paglulutuan. Pwede kang gumamit ng kahoy. Ito, ginagamit nga namin kahoy. Pwedeng uling. Yung uling naman, makakabili ng uling dito. Walang problema doon sa uling. Kaya nga, nandito si sister bilang isang katiwaldas dito sa isang ating napuntahan. Madam, saan nga tayo matatagpuan kung sakasakaling nais din nilang pumunta rito?
Ay, Hayahay Campsite po.
Saan?
Hayahay Campsite.
Hayahay Campsite. Na matatagpuan tayo sa anong barangay?
Ah, Sitio Sanga, Barangay San Andres.
Sitio Sanga, Barangay San Andres ng Tanay.
San San Kami? Opo.
Tanay Rizal. Dito tayo matatagpuan. Eh, kuha nyo na lang yung Facebook page nila pag nais nyo rito kung pumunta. At ang pinakamaganda rito, napakaganda ng kalooban ni sister. O kaya yung mga nag-entertain dito sa atin, hindi tayo ma- hindi kayo mapapahiya rito. Meron silang bukal na puso para entertain tayo. Kaya si Manay, maraming maraming salamat sa iyo. Medyo busy lang si Manay, kaya naglilinis dito sa paliliguan namin.
Siguro naman kung mula Metro Manila ito'y tatakbuhin mo lang mga hanggang dalawang oras nandito ka na. Kaya ano pa, tara na, habang may panahon at oras pa, tayo'y maglakbay na o kaya maggala-gala na. Habang kaya pa nating hiyakbang yung ating mga paa, hanggat wala pa tayong mga rayuma. Ano pa, tara na.
Pag napunta kayo rito, hindi advisable to sa pangit na panahon. Kailangan ito sa summer. Makikita mo dyan, mababaw yan at madaling tumawid. Ngayon, yung mga N MAX o mabababang sasakyan, hindi pwede dyan. Kung sakasakali man, may dala-dala kayong mga sasakyan, ito'y napakalawak ng parking nila. Hindi ka mamumroblema sa parking lot nila. Marami kang adventure pala kang magagawa rito. Gawa ng maaari mong mapuntahan yung mga falls dito. Maraming falls din pala dito. At maaari kang umakyat dyan sa kabundukan. Gabi nga rito, hindi mo na kailangan ng electric fan. Ito'y sobrang lamig dito sa lugar na to. Kaya belong-belo kayo dito. Kung kayo man magkasintahan, o bagong live-in, o bagong kasal, o bagong magtanan, pwede pwede itong lugar na to. <laughs> Kaya ano pa, saan ka pa? Kung nais mo nga rito at mga budget meal lang yung hanap mo, tara na!